Alright, welcome back to the O F W Project. This is Michael, your host. At ngayon, tayo ay magdadala ng mga gamit sa tinatawag nilang, hindi naman junk shop eh, pero meron sila sa, dito sa Italy kasi, meron silang tapunan ng mga malalaking bagay.
In five hundred meters, at the roundabout, take the first exit onto Viale Enzo Isola.
Yung mga bagay na hindi mo kailangan, washing machine, yan, mga dryer, yung malalaking kama, yung mga bakal, hindi mo pwede itapon lang sa basurahan yan or ilagay sa, ano eh, sa basurahan, hindi kukunin. Ngayon, meron silang dedicated na tapunan nito. Hindi siya junk shop kasi ang junk shop bumibili. Ito, itatapon mo lang, libre. So, alam mo, kung ikaw ay junk shop nga, tama-tama sa yun dahil pwede kang bumili ng mga spare parts or kumuha ng spare parts doon. So, yun ang pupuntahan ko ngayon.
two hundred meters, at the roundabout, take the first exit onto Viale Osvaldo Piacentini.
Hindi rin siya, ano ba sinasabi na to? Hindi rin siya landfill. Kasi ang landfill ay yung tapunan ng kahit ano yun eh, nasama-sama ito, segregated pa rin naman yung mga gamit-gamit doon eh. Parang, basta doon mo itatapon yung mga special ano mo.
Exit the roundabout onto Viale Osvaldo Piacentini. In three hundred meters, at the roundabout, take the second exit onto Tangenziale Sud-Est, Viale Osvaldo Piacentini.
Special na mga kailangan itapon. So dito sa Italy, ganun. Hindi ka basta pwede magtapon ng kama. Kaya nga, nakakarinig ka dito na ano eh, yung iba, ipinamimigay na lang. O, pare, meron ako ditong kama, yun na lang. Ba, pwede mo gamitin yung frame, tapon mo na lang yung kutsyon o kung ano. So, yun. May pera sa, ano, may pera sa basura.
twenty-two bar, one and a half kilometers.
Ngayon, yun ay ano ng munisipyo, parang uh, parang ano to, public to eh, local ano to, local government ang may-ari nung place, hindi siya private. And then uh, pag sobrang laki, halimbawa hindi tinanggap doon, magpapa-appointment ka, sila kukuha sa bahay ninyo. Kaya alam mo na local government eh, dahil kailangan mong i ano, i-request dun sa munisipyo. Yan, may isang area dito, hindi mo mahalata eh. Kung hindi ka pa nakakapagtapon dito, hindi mo mahalata. Dahil bigla siyang kakanan dito. Ayan. Ngayon, walang tao. Ito na yon. So, titigil daw dito. Maghintay tayo ng uh, mag-ano sa atin. Mag-aasikaso. Wala naman eh. Pwede naman siguro dumiretso na, no? So, ito na yung area. Ah... Uh, teka. Buonasera. Ah, uh, dove per uh, Lettini di bimbi? Lettini. Ah, ok. Eh, aspetta.
Ah, lì, legno.
Legno, legno. Sì, ok, grazie.
Okay. So itatanong mo kung saan belong, kailangan niya makita. So, may ang problema kasi dito, pag nagpark ka dito, ang daming basag na bote. Baka madali ka. Yan na. Yan ang ating bubuhatin. Yan. Yan. Puro kahoy. Oh, makikita mo, ang daming pwedeng ano dito. Ang daming magagamit. Kung nasa Pilipinas, so walang tapon to, may kakagawa ka ng sarili mong bahay. Kasi may gumagawa ng kokolambera bahay. Meron din mga, ano eh, may mga appliances din. Tignan mo to, oh. Gaganda pa na to. Mga aparador na maliliit. May pinto. Eh, signore. Signore. Eh, questo? Ah, qui. Okay. Ito, aparador pa to sa atin. Medyo madumi lang. Ito, bed pa to sa atin. Sayang ang mga gamit. Pakinabangan pa. Kaganda pa na to, oh, drawer to. O kaya pwede mong hanging, ano, tatapon sa malayo para space. Sayang. Pati mga gulong na to. Oh. Wala akong paglalagyan eh. Dito wala. Ah, kulang sa exercise. Ah. Pero mo, mga gulong ng bike, mga kadena, yung sa armbar, lahat yan, tinidor, buo pa. Sayang. Nice.
Yung mga nandito, ah, ang bibigat, pero hindi tunay na kahoy. Ngayon, pag nawasak yon, talagang hindi mo na magagawa, hindi irreparable. Tulad ng mga IKEA, yung ibang mga nabibili sa Chinese. Ayan, hindi na nare-repair yan. Pag nasira, wasak na. Ah, kitang-kita mo lahat ng tinapon ko. Lahat ng puti. Crib. Kulungan ng bata. <laughs> Tapos wala kang mabayaran. Walang kahit ano. Basta nagtatapon na lang. Uwi na. Ah. Ang pinaka problema lang talaga dito, baka ikay makasigasa ng bubog. Ayan, dun yung crush, kina-crush. Naman yung mga ano, ito mga car, uh, karta, ibig sabihin ng mga karton. Ayan, oh, dun yata yung mga kina-crush na kung ano-ano. Ayan. Tapos na. Oh, paalam tayo kay Poging Lamig. Ayun na, nagtapon lang na ganon. Yun na mismo yon. Wala kang babayaran, wala na kahit ano. Nakakapanghinayang lang talaga yung mga tinatapon at sa atin eh, na, nagagamit pa yung iba talaga eh. Pwedeng i-donate, kumbaga. So yan, this is Michael, your host for today. Pauwi na para magtrabaho pa more.
Head north on Via.